Yan siya, oh. Yan. Sabaw yan, ah. Oh. Dami yan sabaw. La, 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 la. Hi, guys. Hello. Kumusta? Ah, video for today is uh, I'm cook. Ah, Bisayang recipe. <clears throat> Ang tawag ay Bisayang recipe to. May inihaw ako ng manok, bigay ng amo ko kagabi. Nilagay ko sa freezer. Ay, ito. Ang tawag ito, gagawin ako na gawa ng nilagpang nga toragsoy sa sabaw naglangoy-langoy. <laughs>
Good mood na naman siya.
O, di ba? Bisaya nga recipe, nilagpang nga toragsoy sa sabaw naglangoy-langoy. O, di ba? O. Inihaw yan, inihaw. Ice yan, guys. Hmm, ang bango. Hmm, manok yan, manok. Kubos. Bili ito yan sa labas kagabi. Tapos, ang rekado niya, yan, sibuyas, kamatis, loya, bawang. Aw, sani, sibuyas, saka loya.
Ay, maglalaba ako.
La, la, la. Ako na maglaba, lutuin ko lang ito.
Saan kaya pupunta yung mga alaga ko tayo? Nakaready nilabahin ko. Sabi ng amo ko, kasama ko sa dalawang bata. Lilaya, hindi ko kaya dito.
Uy, kabaw ka, Diyos ko, ginoo ko.
Ang tilayas tinay! <laughs>
Yan talaga ako ganun, magmamadali ko kaya mamaya tawag na naman yan.
Punta dyan, punta doon.
Ah. Nilagpang atoragsoy sa sabaw naglangoy-langoy. <laughs> Klaro na si Shahed, ay. Ara Shahed. Ito na ang resulta nga kulang nga ni kagtulog. Ayan. Uy, maniwala di ako ng kulang kagtulog, no? Tapos malimutin ka talaga.
ما شاء الله.
<laughs>
كم يوم؟ أربع يوم بعدين انت تسوي هذا
Oh, ah, na freezer.
أربع يوم.
Muka sa mo. Yoy. Maniwala talaga ako ka ng kulang kay kagtulog. Malimutin ka talaga.
Ito ang rekado niya. Ikaw lang aking mahal, nilagpang naturaksoy sa sabaw, naglangoy-langoy. Iwan ko anong tawag yan sa Tagalog. Basta sa Bisaya, nilagpang naturaksoy sa sabaw, naglangoy-langoy. O, diba? May ginger ako. Haluan natin ng dahon na ginger. Ayan. Ito ng ginger. Para may dahon tayo. Mm. Yeah. Ilagay na natin yung manok na inihaw. Mm, bango. Order kasi yung amo ko kahapon. Mm. Tapos nilagay ko sa freezer. Ito na ang matigas. Ang bango. Chicken. Inihaw. Gawin natin ng nilagpang naturagsay sa sabaw naglangoy-langoy. <laughs> Ayan, nagkulo-kulo. Ilagay natin itong manok nga inihaw. Ayan.
Oh, yan. Yan ang tawag nilagpang turagsoy sa sabaw naglangoy-langoy. <laughs> O, di ba? Ganyan yan. O, di ba? Naglangoy-langoy siya sa sabaw. O, di ba? O. Ang laki ng manok. Inihaw ng manok, nilagpang. Yan ang tawag na nilagpang naturagsoy sa sabaw naglangoy-langoy. Mm. Ang sarap! <laughs> O, di ba? Ang sarap ng ano ko, nilagpang turagsoy. Nilagpang sa sabaw naglangoy-langoy. Tikman natin. Mmm, yummy, yummy. Mmm. O, diba? Nilagpang naturagsoy sa sabaw. <laughs> Naglangoy-langoy.
Wala lagi ko ang kutsara.
Kol, buka ka kutsara doon. Kain sa nilagpang nga turagsoy. Oo. Sa sabaw, naglangoy-langoy.
Continue, open. Ah, gusto ko mainit yan, te.
Ha?
Gusto ko mainit yung sabaw.
Hindi mo.
Continue, open this one, please. Yes. Wait, wait, tayo. Ada. Continue, esto.
Ang sarap.
My hand is busy.
Please. Ow! Ah!
Yun na, initin mo na.
Yeah.
Test ko, test ko, test ko.
Yan o, kunin mo yan. Dito matin.
Ganda ko. Initin mo.
Tingnan mo, oh. Kumain sa, sa nilagpang na turagsoy. <laughs>
Sarap.
Ubos niya. Dami pang manok doon. Ay!
Daming lamig ang Ramdam ko ramdam
Oh, no? Ay!
Matigas na, napakasakit niyan.
ko.
Ay!
Ito naman nilalabanan eh. Tingnan mo na sumusunod ah.
Para may bukol-bukol.
Ah.
Sumusunod ang katawan ko sa iyo.
Para may bukol-bukol tayo, no? Namumuo.
Ah, hilot pa, hilot. Lagyan ng basilin. Hilot, hilot kay ana
May langis ka? May langis?
Ano ba?
Basilin. Oh, kana dyan, Jeremy.
Lalagot na.
Ah.
Masakit yan, pero masarap.
Oo. Ay.
Sabi niya, oh, kasalanan ko daw ay masama yung pakiramdam ko ah. Kaya anong ginawa ko sa'yo?
Nanghingi siya na si Teres, hindi ako daw kalimutan. Ako pang magkakalimutan, di akit din niya ako doon.
Ay.
Parang ano ng mukha mo.
Parang, parang ginahasa.
<laughs> Parang ano miso niya.
Kana Jeremy, sarap ka na.
Parang ginahasa eh.
Ah, sarap Jeremy.
Sarap yan talaga, lalo pag bago ka matulog. Yan ang ano, naipon natin pag uwi.
Ay.
Sabi ko, baliw si ate, kata.
Grabe, tawa. Tawa ka Pilipina.
Wala. Baliw.
Ay!
Wait lang.
Huwag mong bubukin. Sige pa.
Tayo nga, gani-gani.
Tamo, meron na pala kayong ano.
TikTok?
Kaka, ano ba lang ba ito? Kaka-upload mo lang.
Oo. Nung nakaraan niya na.
Ano? Ayan, Jeremy.
Sinend ko sa'yo yan, te.
Ay, iyo kang Mabel.
Sinend ko talaga. Sinend ko nga sa'yo.
Ay, ay.
Tingnan <laughs> mo talaga to.
Masarap yan, di mo nakahiga.
Gani.
Ginawa ko kasi masama ang pakiramdam ko ba? Kasalanan mo. Sabi niya. Kasalanan ko to. Wala naman ako ginawa sa kanya.
Kana Jeremy, sarap kana Jeremy. Ay, nako. Ang labo na ang matanda.
Nagkuha kay bukol din sa likod ko.
Nako no. Hmm. Hmm. Dito talaga no, banda.
Ang ang tuo nga ano, yung pinaka ano, ang wala-wala.
Ang dito gani, oo. Uh.
Ako sa ano sa tuo sa kung pwede ko nga lang hilutin yung likod ko mag-isa, hilutin ko eh. <laughs> Mura na gihilot ga, tiyabaw.
Ay.
Iya pusok lang di. Ate ga, nausa.
Taraw na ba?
Usik tarunga nga gi minisil
Yung pinakaano mo, yung dito, oh. Oh. Nilalabanan mo nga eh. Yan lang sa gitna. Agay. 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 Ah. Ay. Ay. Dapat nagiga ko no. Oy, oy, oy.
Oy, oy.
Oh, yeah, masarap. Gay. Tagal na kasi walang hilot-hilot eh. Ay.
Sila o yung Tommy.
Nanibatok palibo.
Hmm. Gastos din yung milyon, ah. Milyon din yun.
Pero kung hindi ako against sa ganito, pag hindi kamag-anak.
Ay. Ayan.
Meron kasi mga ano, te, lalo na hindi sila ano,
Kalas. Kalas?
Ah.
lalo na kung hindi nila kamag-anak yung bata.
Sige ka katawa. <laughs>
Paano?